Ngayong araw gagawa na naman tayo ng five star mga ka-nineties.
Wow!
Dahil hindi pumutok yung five star ko dati, gagawa ulit tayo ng five star gamit ang posporo. Saktong-sakto nandito kami sa kubo ngayon. Habang nagko-content ako, yung mga kasama ko naman nagmimerienda lang. Joke lang, okay? Start na natin. Binubuhos ko na nga pala yung mga posporo. Lahat ng ito ibubuhos natin mga nineties. Ayan, alisin natin yung pulbura niya. Kaya pala gumagawa na naman ako ng five star. Yung ginawa kong five star dati hindi naman pumutok, kaya gagawa ulit ako. Hindi ako papayag na hindi pumuputok ang aking mga five star. Ayan, sisimulan ko na nga palang alisin yung mga pulbura niya mga nineties. Patyagaan nga lang talaga yung gumagawa ng paputok mga nineties. Medyo matagal lang pero okay lang, tiyaga-tiyaga lang. Sabi nga nila kapag may tiyaga, may five star. Shoutout sa mga batang sixties, seventies, eighties, nineties at batang twenties. Ayan, malapit ko na matapos alisin ang mga pulbura. Mga one hundred pieces na lang siguro to. At dahil medyo nangalay na ako ng konti, si Jacob naman ang mag-aalis ng mga pulbura. Sabi ko sa kanya, wag puro pa-cute. Ayan, malapit niya na matapos mga nineties, mga fifty pieces na lang. Binilisan ko na nga pala yung video mga nineties para hindi na kayo mainip. At para makapagpaputok na tayo ng five star. Sa wakas natapos din. At syempre kailangan natin ng martilyo. Pukpuk-pukpukin lang natin. Kailangan pinong-pino para mas maganda ang putok. Habang pumupukpok ako, tingnan niyo yung kasama ko. Kapag nakakarinig siya ng tunog mga nineties, sumasayaw daw talaga siya. Sa wakas, nadurog na rin. Ngayon naman gagamit tayo ng papel. Gugupitin natin gamit ang gunting. Gupit-gupit lang. Alright, nagupit ko na mga nineties. Ganito yung kailangan nyong gawin sa papel mga nineties. Itupi natin dito. Tapos sa pangalawang tupi naman, ayan. Kapag tinupi natin dito mga nineties, makita natin dito, meron lalagyanan ng pulbura. Kunwari nilagyan natin ng pulbura dito mga nineties. Tutupiin natin dito at dito. Ayan, para matakpan yung pulbura. Okay, subukan na natin lagyan na ng pulbura mga nineties. Grabe, excited na ako ulit magpaputok ng five star. Nakakamiss gumawa ng paputok kahit hindi New Year. Lagay-lagay lang hanggang mapuno. Ayan, sa wakas puno na rin.
Wow!
Okay, kailangan na natin tupiin mga nineties. Tupi-tupi lang. Ganito yung pagkatupi mga nineties oh. Dito dapat yung pagtupi para matakpan yung pulbura. Ayan. Sunod-sunod lang yung pagtupi nito mga nineties. Hindi naman mahirap magtupi-tupi. Ayan, natupi ko na mga nineties. Pag medyo natupi na siya ng konti, kailangan natin gumawa ng pabelo. Ikot-ikot lang. Ayan, nakagawa na ako ng pabelo mga nineties. Ilagay na natin.
Wow!
Okay, tutupiin ko na ulit. Tupi-tupi lang hanggang sa dulo. Ayan, binilisan ko na yung video mga nineties. Tupi-tupi lang hanggang sa dulo. Ayan. Kapag wala tayong pandikit mga nineties, pwede yung katas ng kandila. Dahan-dahan nga lang sa paglagay ng kandila mga nineties. Baka biglang pumutok. Kapag gagawa kayo nito mga nineties, kailangan nasa labas kayo ng bahay. Ginupit ko na nga pala yung pabelo. Ayan na, paputukin natin mga nineties. Excited na ako. At syempre, ito na ang itsura. Ayan, napakagwapo.
Bago ko nga pala paputukin yung ginawa kong five star, gagawa muna tayo ng peking five star mga nineties. Ipaprank natin yung mga kasama ko dito. Okay, kunwari sisindihan natin. Kunwari five star to. Pero wala naman talagang laman to mga nineties. Ayan, sinunog ko na. Ihagis natin ngayon kay Ibo. Hinagis ko na nga pala yung peking five star mga nineties. Ngayon naman papaputukin natin yung ginawa kong five star.
Go.
Ayan, sinindihan ko na nga pala yung five star mga nineties. Titignan natin kung puputok talaga yung ginawa kong five star.
Ka rin ka sa likod, kaya gilid ka rin, no?
Ayan na mga nineties, tignan natin. Grabe, ang tagal ah. Hintayin na natin mga nineties. Ito na ah. Ayun, grabe, pumutok na rin yung B B rocket. B B rocket pala yung nagawa ko.
<laughs>